Sa ikadalawamput walong araw ng giyera, sa pagitan ng Israel at ng mga militanteng Hamas, mula nang ibalik ni Netanyahu ang matinding kampanya nito noong March eighteen, ay mas lalo pang tumindi ang bakbakan sa rehiyon. Kanina lamang, tila nagliyab ang kalangitan sa Gaza. Sunod-sunod ang pagbagsak ng mga bomba mula sa Israeli Defense Forces na diretso sa mga tinukoy na lungga ng mga terorista, kung saan makailang beses nang umatake ang I D F ngayong araw na parang hindi lang giyera, kundi isang paglipol sa mga militanteng nagpapanggap na tagapagtanggol ng kanilang bayan. Hindi ito isang pangkaraniwang pangyayari dahil galit na galit ang I D F habang isinasagawa nila ang matinding pambobomba na ito sa kadahilanang noong nakaraang araw ay naglabas ang Hamas ng isang video na nagbigay pa ng matinding inis kay Netanyahu. Sa naturang video, ipinakita nila ang isang Israeli hostage na nanghihingi ng agarang tulong at pagpapatigil sa mga airstrikes ng militar upang hindi siya tuluyang iligpit ng kilusan. Bakas sa kanyang mukha ang pagod, takot at halatang ginagamit siya ng grupo bilang propaganda, isang malinaw na mensahe ng pang-aalipusta na para sa mga Israeli, ito ang naging mitsa ng mas malawakang digmaan sa Gaza Strip. Ito rin ang nagsindi ng apoy. At sa halip na tubig, gasolina ang isinagot ng I D F sa kanila. Mula sa himpapawid hanggang sa lupa, tinarget ng Air Force ang mga lugar na pinaniniwalaang pinagtataguan ng Hamas. Lahat ng resources, lahat ng teknolohiya, ibinuhos para sa isang layunin, durugin ang estratehiya ng kalaban at iparamdam sa kanila ang bigat ng galit ng isang bayang sinaktan ng organisasyong ito. Talagang nagwala ng todo ang militar sa mga oras na ito at walang pag-alinlangang winasak nila ang malaking bahagi ng Gaza Strip para linisin ang lugar ng mga teroristang naghari-harian sa rehiyon. Sa lakas ng mga bombang ibinagsak ng Air Force, tuluyang lumuhod at nadurog ang maraming gusali na tila giniba na parang walang halaga.
Ang buong paligid ay nilamon na ng usok, apoy at sigaw ng pagkawasak, isang tanawin ng kapahamakan na hindi makakalimutan ng sinumang nakasaksi. Habang patuloy ang mga airstrikes, ang buong mundo ay nakatingin sa kanilang mga galaw. Pero para kay Netanyahu, malinaw ang kanilang direksyon na ililigtas ang maraming mga bihag, ibabagsak ang mga lider ng terorismo at isasara nila ang kabanata ng madugong giyerang ito sa pamamagitan ng lakas. Sa puntong ito, malinaw na ang I D F ay hindi kailanman nagbibiro. Ang kampanya ay hindi na simpleng operasyon, isa na itong malawakang retribusyon, isang malupit at walang katapusang sagot mula sa pananakot ng grupo. Binomba na rin ng tropang Israelita ang isang ospital sa gitnang bahagi ng Gaza, isang hakbang na agad na nagdulot ng matinding tensyon at ingay sa buong daigdig. Ayon sa ulat mula sa Israeli military, hindi ito basta ospital lang, dahil ginagamit ito ng mga teroristang Hamas bilang command hub, isang taguan, imbakan ng armas at lugar ng pagpaplano ng mga pag-atake. Sa madaling salita, ginawa itong base militar ng organisasyon na may kasamang sibilyang panangga. Naglabas din ng intelligence report ang mga Hudyo bilang patunay, mga video na kuha mula sa kanilang drone surveillance na nagpapakita ng aktibidad ng mga armadong kalalakihan malapit sa ospital na inaayos ang kanilang mga rocket para sa kanilang pambobomba sa balwarte ni Netanyahu. Makalipas lang ang ilang minuto, mula nang makumpirma ng I D F ang mga diumano'y sibilyan na nag-aayos ng mga rocket, ay agad na inilunsad ng Air Force ang mga nakamamatay na mga air-to-ground missile nito na direktang nakatutok sa mga kuta ng kalaban sa loob mismo ng ospital. Sa lakas ng impact ng mga bombang ito ay nagmistulang impyerno ang loob ng ospital. Gumuho ang mga pader, nagliyab ang mga pasilyo at binalot ng makapal na usok at sunog ang buong gusali. Ang dating lugar ng gamutan ay naging larangan ng kamatayan kung saan ang sigaw ng kaguluhan ay humalo sa alingawngaw ng pagsabog. Ayon sa tagapagsalita ng I D F, kapag ginawang kanlungan ng digmaan ng isang lugar na dapat ay para lang sa mga taong nangangailangan ng agarang tulong, ay hindi kami magdadalawang isip na tumugon ng malakas at wasakin ang mga pasilidad na ito. Kasabay ng pambobomba, lumakas rin ang batikos mula sa ilang international human rights groups. Itinuring nila itong labis na paggamit ng puwersa at nananawagan ng masusing investigasyon. Gayunpaman, matatag ang posisyon ni Netanyahu na ang tunay na salarin ay ang Hamas. Sila ang unang gumamit ng ospital para sa layuning terorismo. Sila rin ang naglagay sa mga sibilyan sa peligro. Ang malawakang airstrikes na isinagawa ng I D F sa iba't ibang bahagi ng Gaza Strip ay nagdulot ng matinding pagyanig, hindi lang sa lupa kundi sa buong rehiyon. Targeted man ang operasyon, walang dudang ito'y isang napakalakas na military offensive na nagresulta sa pagkamatay ng maraming miyembro ng Hamas at Islamic Jihad.
Pagkalipas ng sunod-sunod na pagsabog, kapansin-pansin ang iniwang bakas ng matinding pagwasak. Nadurog ang maraming mga gusaling pinuntirya ng Air Force at ang lupa ay puno ng abo. Sa gitna ng makapal na usok, makikita ang mga residente na naghahanap sa kanilang mga nawawalang kaanak, habang ang mga kalsada ay halos hindi na madaanan dahil sa mga gumuhong konkretong pader at mga kalat na galing sa digmaan. May ilan namang tahimik na nakaupo sa gilid ng lansangan, tulala at wala nang masabi. Ang sinimulang digmaan ng Hamas ay nagdulot na ng matinding paghihirap sa maraming pamilya, mga taong walang kinalaman sa kanilang mga pag-atake, mga ina't ama na ang tanging kasalanan lang ay ang pagiging naroon sa Gaza at pagtira sa maling lugar. Ito na ang resulta sa matinding paghihiganti ng mga Jewish tungkol sa pagsalakay ng organisasyon noong October seven na ang isang malaking pagkakamali ng grupo ay humantong na sa araw-araw na pambobomba ng mga Hudyo sa kadahilanang kailangan nilang lumaban para mabuhay at para ipakita sa kanilang mga kalaban na hindi sila natatakot sa anino ng mga terorista sa gitnang silangan na walang ibang inatupag kundi ang gumawa ng mga terrorist attack laban sa kanila mula noon hanggang ngayon. Ang digmaan sa pagitan ng Hamas at ng gobyerno ng Israel ay magpapatuloy hanggang sa makuha nila ang mga hostage, isang banggaan na tila walang katapusan, na bawat araw ay may tumatawid sa kabilang buhay. Marami ang lumuluha at dose-dosenang pasilidad ang nawawasak. Habang ipinagpapatuloy ng I D F ang kanilang kampanya laban sa terorismo, nananatiling matatag ang kanilang paninindigan na walang espasyo para sa mga banta sa seguridad ng kanilang estado. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrikes ni Netanyahu sa mga lungsod ng Gaza upang iligpit ang Hamas na ang matinding pambobomba ay nagresulta na sa pagkawasak ng maraming struktura sa rehiyon at pag-alis sa mundo ng maraming Palestinian, na kahit ang hospital na para sa mga sibilyang nangangailangan ng agarang tulong ay ginawa ng base militar ng mga terorista para hindi mapaghinalaan ng I D F ang kanilang mga operasyon? Subalit sa kabila ng kanilang plano, ito ay nauwi sa kabiguan at humantong sa pagsabog ng naturang gamutan.
Andito na, makinig ka, balitang sariwa, direkta sigurado pa sa
E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.
walang paligoy-ligoy, bro. Isyu sa bayan, digmaan sa labas, politika, ekonomiya, di lang puro atas. Kahit anong mangyari, tayo'y handa, dahil dito sa channel wala kang duda. Mahalagang balita, di ka mag-iisa, ano mang oras, saan ka man. Balitang malinaw, walang iwanan. Mahalagang balita, tinig ng bayan, walang kulang.